Sa subong amo ni ang sitwasyon diri sa Ferrero Street, kung makita naton sa likod sang Bay Center, kung sa diin diri ang baligyaan gid sang bulak. Makita naton nga busy na ang aton nga mga utod nga nagaobra sining bulak before sang tigkalalag, matapak na sila subong. Suno sa aton nga nakuha nga impormasyon, may mga stocks na nga palaabuton sa subong, and also hopefully hindi lang ma-delay because once ma-delay, mas nagamahal ining mga bulak.
Subong niya, bali, abot pa lang sa mga order ta nga local, kag ina lang sa Manila, Cebu, inabot pa lang.
Oo.
Ang so, order anay. Ang dako supply, okay. Pero kay one, ang tiyempo bala subong nga kaulan, oo, mag-abot is basa ang bulak, kay budlay na na siya, hindi na siya pwede ma-stock dugay. Lokal ta nga ginatawag, amo ni ang Cebu, Mambukal, Cagayan. Dayon ang Manila eh. Ang Manila naman duha ka klase, ang sa Benguet kag ang sa Dangwa nga imported. Ang local mo, ti arrangement mo, may ara nga tag 150, 200, ti kon mga ano na yan, Manila kag Benguet na yan, ara ka na sa mga tag 500, 700, 1,000, depende sa kinahanglan sa customer. Kung daw customize naman siya, ti 2,000, 2,500 na.
Okay. So, bali ang imported, pila na ang start?
Kaya 1,500, 1,000, 2,000.
1,500,
Depende sa klase, pila yung lain mo.
Ah, okay. Pero sa subong, sir, kamusta ang bentahanay? Wala pa gid masyado man.
Wala pa subong baklanay, stocking ka pa lang.
Kita naton may mga nagabakal diri as of now, pero hindi pa ya ang makadto sa patio, kundi amo ning mga namatyan pa, and also mga nagapaobra man sang ila nga mga bulak para man sa ila nga pinalangga. So ini ang update naton sa Ferrero Street, sa likod sa Bay Center, Barangay 12, kung sa diin may ara sa preparasyon para sa Tigkalalag 2025. Ini si Bombo RJ Kim Casili. And this is Bombo Radio Philippines, number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!